Ayun guys, ito naman kami, nagwalis-walis naman, naglilinis-linis ng kalsada. Pangalawang araw na namin ito. At ito ang aming trabaho ngayon. <laughs> Ayan yung mga kasama ko guys. Ayan. Ito, walis-walis. Yan si Kuya Mar. Available yan ngayon. Available ka ba, Kuya Mar?
Available lang.
Available ka ba?
Sa ano?
Dali, sabihin mo lang kung anong available.
Trabaho.
Ah, trabaho available. <laughs> Oh, ayan guys. Ayan. Yan na yung nalinis namin simula kahapon, pangalawang araw ngayon, hanggang doon sa may dulo doon. Ayan doon. Tapos, yan. Ito na yung nalinis namin. Hanggang dito na kami. Yan, dito na. Malapit na kaming mga lahati. Malapit na mga lahati. Malapit na. Yan. Tiyaga-tiyaga lang kami guys kay siyempre kahit mainit, laban lang. Alam mo namang laban-laban lang. Laban-laban ah, di ba? Yan, oh, di ba? Kanya-kanya ng trabaho, may nagpala, may nagkatulak, may nagawalis. Ang hawak ko ay walis tingting siyempre. Di ba? Walis tingting yan, walis tingting yan guys. Walis tingting yan guys, walis tingting. Oh, di ba? <laughs> Walis tingting. Magwalis-walis tayo guys, magwalis-walis. Tulong-tulungan natin sila kahit paano natin sa matapos natin dito at makalipat tayo ng bagong project natin kung saan tayo mapupunta. <laughs> Di ba? Oh, yan. Yan yung mga kasamahan ko guys. Oh, di ba? Yan. Ayan pa rin guys yung ano, yung terminal. Tapos yun pa rin yung ginagawa ng mga ano, yan, mga bakal, nagre-reinforcing sila ng mga bakal. Nagkakabit ng mga bakal. Yun doon. Parang ano yan dyan, nalagay ng bubong. Nalagay ng bubong papunta doon sa ano doon kabila, kakabit. Yan. Hindi katulad kahapon guys, makulimlim, maulap yan, di ba yung video natin. Ngayon pangalawang araw naman natin, maganda yung panahon, mainit lang. Mainit talaga. Sabing init. Sinabi ko na eh, yung mga nakaraan natin na tawag dito, maulan. Yung maulan, ang kapalit ay init naman. Yan, oh. Di ba? Ang ganda talaga ng bundok na yan, oh. Yan, maganda. May falls yan dyan guys sa taas guys, may falls. Napuntahan ko na yung falls dyan. Tapos dito sa may kabila ng building na to, yan, ilog yan dyan sa may kabila niyan. Harap maligo, lalo na ito pag tag-init. Yan. Yan. Diba? Grabe kainit talaga.
Yan, trabaho namin guys. Medyo malayo-layo na rin yung aming narating sa pangalawang araw. Pangalawang araw namin trabaho. Yan, oh, di ba? Kahit paano at least may progress na rin doon. Mga kulang-kulang 200 meters na yung natrabaho namin pagwawalis at paglilinis sa kalsada. Yan yung mga bus guys, oh. Di ba? Mga bus, yung may Roro, may Cherry, may mga shuttle van dyan, papuntang north tsaka south. Yan, nandiyan dyan. Tapos sa may kabila ng building na yan, ito yung papunta ng north. Tapos yung sa may kabila lang ng building, yan ang papunta ng puro south naman. Mga bus din yun doon, tapos mga shuttle doon sa may kabilang dulo doon. Kasi dito sa kabila, papuntang ito, papuntang north. Yun, north din, pero doon sa kabila puro mga shuttle naman yun nandiyan dyan. 'Di ba? Sa kabilang parte shuttle, sa kabilang parte naman puro mga bus. So, 'di ba? Astig. Yan. Grabe pa ang init, grabe ang alikabok. So, yan. Talaga. Kasanayan lang kay trabaho talaga. Kailangan kumita, kailangan magtrabaho para kumain at para sa pamilya, di ba? Grabe ang init. Init, init guys. Ayan si Kuya Mike sa kabila. Gawalis. Ayan si Kuya Mike. Si Kuya Mike. Ito si Kuya Dong. Ayan. Tapos ayan si Kuya Mar. Ang init. Grabe talaga ang init. Ngayon guys, parating naman isang ano, bus Aroro. Ayan, Aroro. Parating. Ayan. Tawag dito. Maga-parking siya dyan sa loob. Saan kaya yung biyahe niyan? Ah, El Nido. Pa El Nido guys, pa El Nido siya. Pa El Nido. El Nido yung biyahe niya. Simula kasi dito sa <coughs> Puerto hanggang El Nido, 5 hours ang biyahe niyan. Medyo malayo-layo din talaga, 5 hours. Kaya sa mga gusto magbiyahe simula dito sa Puerto Terminal hanggang El Nido, 5 to 6 hours yan ang biyahe. 5 to 6 hours. Diba medyo matagal-tagal din talaga. Kaya pag may panahon ka o may oras ka na ano, yun agad yung oras ng tatakbuhin nyo simula dito sa Puerto punta ng El Nido. 5 to 6 hours ang biyahe. Patiyagaan talaga, pero pagdating mo naman doon, maganda naman yung lugar, maganda yung mga beach, hindi ka mabuboring, hindi ka tatamarin. Mabibighani ka sa ganda talaga ng El Nido, o di ba? Parang ganyan, no? Parang bundok tapos puro mga bato-bato, mga limestone, di ba? Yan. Yan. Di ba? Ganda-ganda ng bundok talaga na yan.
So, ayun na nga guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa pagsama ulit sa aking video. Hanggang sa muli, paalam!